Ezekiel, ang Bagong Templo. Ikaapat na pung kabanata. Noong ikasampung araw ng unang buwan, ng ikadalawamput limang taon ng aming pagkabihag at ikalabing apat na taon mula nang wasakin ang Jerusalem, nilukuban ako ng kapangyarihan ng Panginoon at ipinakita sa akin ang isang pangitain. Sa pangitaing iyon, dinala niya ako sa mataas na bundok ng Israel. Nang tumingin ako sa timog, ay may nakita akong parang isang lungsod. Dinala ako roon ng Panginoon, at may nakita akong isang tao na ang mukha ay parang kumikinang na tanso. Nakatayo siya malapit sa pintuan ng bayan, at may hawak na panukat. Ang isa ay lubid na gawa sa telang linen, at ang isa ay kahoy. Sinabi sa akin ng taong iyon, "Anak ng tao, makinig ka at tingnan mong mabuti ang ipapakita ko sa iyo, dahil ito ang dahilan kung bakit kita dinala rito. Pagkatapos, sabihin mo sa mga mamamayan ng Israel ang lahat ng nakita mo." Ang pintuan sa gawing silangan. Nakita ko ang templo na napapaligiran ng pader. Kinuha ng tao ang panukat niyang kahoy, na ang haba ay sampung talampakan. Ayon sa umiiral na sukatan, ay sinukat niya ang pader. Sampung talampakan ang taas nito, at ganoon din ang kapal. Pagkatapos, pumunta ang tao sa daanan sa templo na nakaharap sa silangan. Umakyat siya sa mga baitang at sinukat niya ang pasukan ng daanan, at sampung talampakan ang luwang nito. Sa bawat gilid ng daanang ito ay may tatlong silid na may gwardyang nagbabantay. Ang bawat silid na ito'y may sukat na sampung talampakan ang haba, at ganoon din ang luwang. At ang kapal ng pader sa pagitan ay walong talampakan. Sa kabila ng mga silid ay may daanang papunta sa balkonahe na nakaharap sa templo. Ang daanang ito ay sampung talampakan din ang haba. Sinukat din ng tao ang bulwagan at labing apat na talampakan ang haba nito. Ang kapal ng dingding sa magkabilang daanan ng balkonahe ay tatlong talampakan. Ang tatlong silid na kinaroroonan ng mga bantay ay pare-pareho ang luwang, at ang mga pader sa pagitan nito ay pare-pareho rin ang kapal. Sinukat din ng tao ang taas ng daanan papunta sa bakuran sa labas, at ito'y dalawamput dalawang talampakan. Ngunit ang taas ng pintuan nito ay labimpitong talampakan. Sa harap ng bawat silid na kinaroroonan ng mga gwardyang nagbabantay ay may mababang pader na dalawampung pulgada ang taas at dalawampung pulgada rin ang kapal. At ang mga silid na ito'y sampung talampakan ang haba at ganoon din ang luwang.
Pagkatapos, sinukat ng tao ang luwang ng daanan, papunta sa bakuran sa labas, at ito'y apatnapu't dalawang talampakan. Ang sukat nito'y mula sa likod ng pader ng kwartong kinaroroonan ng gwardyang nagbabantay, papunta sa kabilang pader ng silid ding iyon. Sinukat niya ang pader mula sa pintuan, papunta sa bulwagang nakaharap sa bakuran sa labas, at isang daang talampakan ang haba nito. Ang haba naman ng daanan mula sa pintuan hanggang sa dulo ng bulwagan ay walumput limang talampakan. May maliit na bintana sa bawat silid, kung saan naroon ang nagbabantay, at sa pader sa gitna ng mga silid. Ang mga pader na ito ay may palamuting nakaukit na puno ng palma. Ang bakuran sa labas ng templo. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa bakuran sa labas ng templo. Nakita ko roon ang tatlumpung silid na nakahilera sa daan ng bato na nakapaikot sa bakuran. Ang daan ng bato na ito sa bandang ibaba ay umaabot hanggang sa gilid ng mga daanang papasok sa bakuran. Ang lawak ng daan ng bato ay kapantay ng haba ng mga daanang iyon. Pagkatapos, sinukat ng tao ang layo mula sa daanang papasok sa bakuran sa labas ng templo hanggang sa daanang papunta sa loob ng bakuran ng templo, at ang layo ay isang daan at pitumpung talampakan. Ang daanan sa hilaga. Pagkatapos, sinukat ng tao ang haba at taas ng daanan sa hilaga. Ang daanang ito ay papunta sa labas ng patio. Ang bawat gilid ng daanan ay may tatlo ring silid na kinaroroonan ng mga gwardyang nagbabantay. Ang luwang ng mga silid na ito at ang pader sa pagitan, pati ang mga balkonahe nito, ay katulad din ng daanan sa silangan. Ang haba ng daanan sa hilaga ay walumput limang talampakan, at ang luwang ay apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Ang mga bintana, balkonahe, at palamuting palma ay katulad din ng nasa silangang daanan. May pitong baitang pataas sa daanan at may balkonahe sa dulo nito. Mayroon ding daanan papunta sa bakuran sa loob, sa gawing hilagang daanan, katulad ng daanan sa silangan. Sinukat din ng tao ang layo ng dalawang daanan, at ito'y isang daan at pitumpung talampakan. Ang daanan sa timog. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa dakong timog, at may nakita akong daanan doon. Sinukat niya ang balkonahe at ang magkabilang pader nito, at ang sukat nito ay katulad din ng mga una niyang sinukat. May mga bintana rin ito sa paligid ng daanan, at balkonahe katulad ng iba. Ang haba ng daanan ay walumput limang talampakan, at ang luwang ay apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Pito ang baitang nito paakyat sa daanan, at may balkonahe sa dulo nito. Ang mga pader sa gilid ng daanan ay may mga palamuting palma. Mayroon ding daanan ang bakuran sa loob na nakaharap sa timog.
Sinukat ito ng tao at ang layo mula sa daanang ito hanggang sa daanan sa labas sa timog ay isang daan at pitumpung talampakan. Ang mga daanan papunta sa bakuran sa loob. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa bakuran sa loob. Doon kami dumaan sa daanang nasa timog. Sinukat niya ang daanan at katulad din ito ng iba. Mayroon din itong mga silid na kinaroroonan ng mga gwardya na nagbabantay. Ang laki ng mga silid nito at ang mga pader sa gitna, pati ang mga balkonahe ay katulad din ng iba. Mayroon ding mga bintana sa palibot ng daanan at ng balkonahe. Ang haba ng daanan ay walumput limang talampakan, at ang luwang naman ay apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Ang mga balkonahe ng mga daanan na nakapaligid sa bakuran sa loob ay may habang walong talampakan at may luwang na apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Ang balkonahe ng daanan sa bandang timog ay nakaharap sa bakuran sa labas, at napapalamutian ito ng puno ng palma na nakaukit sa mga pader. May walong baitang paitaas sa daanang ito. Pagkatapos, muli akong dinala ng tao sa bakuran sa loob. Sa gawing silangan kami dumaan. Sinukat niya ang daanan at katulad din ito ng iba. May mga silid din ito na kinaroroonan ng mga gwardyang nagbabantay. Ang laki ng mga silid nito at mga pader sa gitna, pati ang mga balkonahe nito, ay katulad din ng sa iba. Mayroon ding mga bintana sa paligid ng daanan at ng balkonahe. Ang haba naman ng daanan ay walumput limang talampakan, at ang luwang ay apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Ang balkonahe nito ay nakaharap sa bakuran sa labas, at may mga palamuting palma na nakaukit sa magkabilang pader. May walong baitang din pataas sa daanang ito. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa daanan sa hilaga. Sinukat niya ang daanang ito at katulad din ito ng iba. May mga silid din ito na kinaroroonan ng mga gwardyang nagbabantay. Ang luwang ng mga silid na ito at ang mga pader sa gitna, pati ang mga balkonahe ay katulad din ng iba. May mga bintana rin ito sa paligid ng daanan. At ang haba ng daanan ay walumput limang talampakan, at ang luwang ay apatnapu't dalawa at kalahating talampakan. Ang balkonahe nito ay nakaharap sa bakuran sa labas, at may mga palamuting puno ng palma na nakaukit sa pader. May walong baitang pataas sa daanang ito. Ang silid na pinaghahandaan ng mga handog. Pagkatapos, may nakita akong silid na may pintuan sa tapat ng balkonahe sa daanang nasa hilaga. Doon sa silid na iyon, hinuhugasan ang mga handog na sinusunog. Sa magkabilang panig ng balkonahe ay may dalawang mesa na pinagkakatayan ng mga hayop na handog na sinusunog, handog sa paglilinis at handog na pambayad ng kasalanan.
Mayroon pang dalawang mesa sa magkabilang tabi ng hagdan bago umakyat sa daanan sa hilaga. Kaya walong lahat ang mesa na pinagkakatayan ng mga handog, apat sa balkonahe at apat sa tabi ng daan. Mayroon ding apat na mesa roon na gawa sa tinapyas na bato. Doon inilalagay ang mga kagamitan na pangkatay ng hayop na handog na sinusunog at iba pang mga handog. Ito'y dalawampung pulgada ang taas. Ang luwang at haba ay parehong tatlumpung pulgada. Sa palibot ng dingding ng balkonahe ay may mga sabitan na tatlong pulgada ang haba, at naroon sa mga mesa ang mga karneng ihahandog. Ang mga silid ng mga pari. May dalawang silid doon sa bakuran sa loob. Ang isa ay nasa tabi ng daanan sa hilaga, nakaharap sa timog, at ang isa naman ay nasa tabi ng daanan sa timog, nakaharap sa hilaga. Sinabi sa akin ng tao, ang silid na nakaharap sa timog ay para sa mga paring namamahala sa templo, at ang silid na nakaharap sa hilaga ay para sa mga paring namamahala sa altar. Ang mga ito ay mga anak ni Zadok, at sila lang na mga Levita ang pinayagang makalapit at maglingkod sa harap ng Panginoon. Sinukat ng tao ang luwang ng bulwagan, at ito'y isang daan at pitumpung talampakan, at ganoon din ang haba. Ang altar ay nasa harap ng templo. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa balkonahe ng templo at sinukat niya ang magkabilang pader ng daanan ng balkonahe. At ang bawat pader ay may taas na walong talampakan at limang talampakan ang kapal. Ang luwang ng daanan ng balkonahe ay dalawamput apat na talampakan. Ang haba ng balkonahe ay tatlumput lima na talampakan, at ang luwang ay dalawampung talampakan. May sampung baitang ito pataas, papunta sa balkonahe, at may haligi sa magkabilang tabi.